Kanina lens, kaya malabo. Ngayon malinaw na.
Ngayon nare-record mo na yan.
Oo.
Kanina,
Ano labo kasi may mandon binang hindi, oo, yung lens, natakpan yung ano.
malabo ang kuha mo. Ay, hindi, sa takpan. Tapos yung nakasave yun.
Oo, binura ko na lang uli, bago na to. Ayun, kitang-kita na.
Ay, yung tubo pakita mo. Kasi yun ang presyo eh. Yan ang kalimango.
Ayun, kita pa siya, oh. Ate, malapitan. Ayan. Ayan.
Oo, yung tubo na yan. Yan, oh, yung pinakapit yan.
Ayan, ayan.
Yan ngayon. Ano yan, 2,050 ang tubo na yan. Hinati, hindi, hinati sa tatlo.
Bawat isa. Ah, yun na.
Lahat-lahat na yun, 2,050. 20 feet yan, tapos pinutol.
Pinutol na lang.
Tag 6 feet.
Parang ayan na yung pinakabakod niya.
Oo. Diyan ikakapit yung ano man ang gusto kong ilagay.
Oo. Ayan, luminaw na kanina. Labo eh.
Ah, nandito na sila sa dulo.
Oo, Nay. Konti na lang. Konti na lang. Tiis-tiis.
Hindi, meron pa naman.
Ang dami pa. O, kumang kaway na. <laughs> Napapagod ka na ba? Kay Ona yung suplado. <laughs> Bilang natin tao. Ang dami ah. Agdan-agdan ah.
Hello? 48 na, no?
Sana makita ni ate mano-mano. Pasa-pasa. Oop. Oop. Oh, yun. Nasa dulo.
Una ko finishing daw niya, si Yero, semento. Para pag ulan.
Hmm. Hindi tutulo.
Hindi tata.
Oh, si nanay, bingo. Nanay, kay! Nay!
Ano yan? May bingo na?
6, 9.
Ngayon?
Kala ko 9 na, ha? Balik na yun, 6.
Ito mga ka-bormate ni nanay. Kabingguhan. <laughs> Si Lola nag-ano.
Ha? 5. 20 lang? Ano yun?
9. Ay, 19 pala.
7?
19, 9.
Jowa nito.
Ito na kayo?
Wala pa po. Ayan, 19.
Sila pa rin ba, Nay? Ni Ate, ni Indo.
Parang dingdong ka rin. Dingdong.
Sino?
Ano yun?
Hindi naman break ka rin ako dito.
Ah.
Ha?
Dingdong ka rin.
Siyempre, may Marian siya eh.
Ah.
Kasama kaya sa lubog yung ano? Di ba may bakal, oo, sabi sa bakal. Ito, di ba yung gamit ni nanay?
Kasama yan, te. Mm.
Pinimento ko sana.
May layo.
So,
Kaya pa yan, abot pa yan, oh. Ayun si Kuya.
Dalawa pala kayo ni Lola. Hati kayo.
Si Jomel pala yun eh. Hindi ko nakikilala.
Ay, eh.
Ano?